Hi guys! For today's video ay gagawa tayo ng japchae o pansit sa atin. So ayan, hinalo-halo na natin yung mga ingredients. Lagyan natin ng asukal, ano yan? Minced garlic, tsaka toyo. So naka-ano na pala yan siya guys. Naka ano na yung amount niya. So, lahat na ilalagay dyan. Tapos, halo-haluin lang natin para ma-absorb yung mga liquid na nilagay natin. Tsaka yung asukal. So, ayun na nga. Malapit na tayong matapos. Yan, halo-halo lang. Iba't ibang uri ng gulay yung hinalo dyan. Tsaka may manipis na meat.